Carlos Yulo, binasag na ang katahimikan, nagsalita na sa naging pahayag ng kanyang ina. Sa wakas nga ay nagbigay na ng kanyang pahayag si Carlos Yulo, patungkol sa mga naging pahayag ng kanyang ina sa isang interview. Sa nasabing pahayag naman ni Carlos ay ipinagtanggol naman niya ang kanyang kasintahan na si Chloe San Jose. Maraming mga madla nga ang naghihintay ng pahayag na ito ni Carlos Yulo, dahil ilang araw na ring trending ang issue hinggil sa alitan nila ng kanyang ina, pero hindi kaagad ito nagbigay ng reaksyon, hanggang ngayong araw na August six, twenty twenty-four, sa pamamagitan ng isang TikTok video ibinahagi ni Carlos Yulo sa pamamagitan ng account ni Chloe na may handle name na Chloe. Dito ay nagpaliwanag ang two-time Olympic gold medalist hinggil sa pinakaugat ng alitan nila ng kanyang ina. Ayon kay Kaloy, hindi lamang seventy thousand ang perang kinuha ng kanyang ina na wala ang kanyang pahintulot, nasa six digits umano ang incentives na yun dahil dalawang medalya ang kanyang napanalunan. Wala siya sa Pilipinas nang ma-receive ng kanyang ina ang incentives, pero hindi ito ipinaalam sa kanya. Kung hindi pa niya hinanap, hindi niya malalaman na nakuha na pala ng kanyang ina ang naturang incentives. Wala naman daw sa laki o liit ng pera ang pinag-uusapan, ang hindi niya lang daw nagustuhan sa nangyari, kinuha ang pera na wala siyang pahintulot. Ani Kaloy, bandang December umuwi ako sa Pilipinas, nagkikita kami ng nanay ko, pero hindi niya sinasabi sa akin na na-receive niya na pala ang incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa hinanap. Never ko na po na-receive ang incentives ko na yon, at never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Binigay ko na at wala na yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto kong malaman kung saan napunta yung incentives ko na po na yun. Yung principle po kasi rito, wala po sa liit o laki ng amount ng incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya na wala ko pong consent, yung pinpoint ko po sa kanya. Samantala, ipinagtanggol din ni Kaloy si Chloe laban sa mga puna ng kanyang ina. Pagtatanggol ni Kaloy, ganito na umano ang pananamit at kilos ni Chloe dahil lumaki ito sa Australia. Iginiit rin ni Kaloy na may sariling pera si Chloe, at hindi totoo ang mga ibinibintang rito hinggil sa usaping kaperahan. Bukod dito, inamin rin ni Kaloy na totoo ang sinabi ng kanyang ina sa isang panayam na nagsimula ang hindi nila pagkakaunawaan nang dumating si Chloe sa buhay niya. Noon pa, tutol na daw ang kanyang ina sa relasyon nila ni Chloe kahit hindi pa nito nakikilala ng personal ang kanyang nobya. Ipinaglaban niya daw si Chloe sa kanyang ina at nagset siya ng boundaries. Sa huli sinabi ni Carlos na napatawad niya na ang kanyang ina. Saad pa niya, ang message ko po sa inyo ma, ay mag-heal kayo, mag-move on, at napatawad ko na kayo long time ago po. Pinag-pray ko na maging safe kayo palagi at nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin ito, at I celebrate na lang po natin yung ginawa po na paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics.